Dade! Kumuha ka nga doon ng kamias.
Kita mo lang tong babae na to. Kung kailan may ginagawa, saka mag-uutos. Kuha-kuha mo talaga yung asar ko ah. Ang galing mo namang tumiming. May ginagawa tao, ano yung kukunin?
Kamias, kumuha ka muna ron.
Saan ako kukuha ng kamias namin? Makagat pa ako ng aso dyan eh. Pwede naman yata lutuin ng walang kamias yan. Ano bang klaseng luto yan?
Magluluto ako ng isdang malakapas. Pangat nga, pangat. Kailangan kamias.
Mami naman, no? Ang dami-daming iutos. Yun pa yung kamyas-kamyas na yan. Pwede namang kung ano yung meron dyan, yun lang ilagay mo kasi yun lang yung pwedeng ihalo dyan. Hindi yung palalabasin mo pa yung tao. Anong makontento ka kung anong meron dyan. Yan yung ilagay mo. Kahit anong luto yan. Tayo lang naman yung kakain dyan. Wala namang iba eh. Ano yan? Restaurant? Uh, kamyas-kamyas pa.
Puro ka reklamo. Daig mo pa bata ako makareklamo.
Bakit kasi kamyas kagad ang ginuna mong hinahanap mga aga-aga? Ano ba yan? Naglilihi ka ba?
Kaya nga pangat.
Oh, bahala ka dyan. Basta kung ano yung meron dyan, yan lang yung isahog mo.
Ako na kukuha ng kamias, huwag kang kakain ha.
Kahit ano, pwede kong ulamin dyan mamaya. Magluto ka lang dyan, kahit ano, kahit walang kamyas. Kakain ako. Ganda-ganda ng umaga eh. Ano ba yan? Tagal naman ang asawa ko. Gutom na ako. Luluto lang, tagal-tagal. Dami arte. Oh, ayan pala kami. Saan mo ginawa yan?
Ako na kumuha kasi para kang walang bayag. Aso lang takot na takot ka.
Eh kung makagat ako, mas mahal yun. Kamyas lang yan. Tapos pagpalit mo sa ilang libo-libong panturok ng anti-rabies, makagat ako dyan.
Makakagat ka talaga ng aso pag magnakaw ka ng kamias. Siyempre, magpaalam ko sa may-ari para yung tanggalin yung aso.
Magluto ka na. Gutom na ako.
Tuyo talaga ngayon ang ulam mo. Kala mo ha, tamad-tamad mo kumuha ng kamias.
Hmm, parang ang bango-bango nung niluluto ah. Gutom na rin ako. Pagkain nga muna. Parang sarap nung kinakain mo. Ang sarap nung pagkaluto mo ah.
Sarap nga eh.
Asan yung ano? Yung ganyan, isa lang yan?
Ito ulam mo, oh. Oh, yan. Ulam mo yan. Tamad kang kumuha ng kamias, yan ang ulam mo.
Ito ulam ko?
Oo. Ayaw mong di ba nang kumuha ng kamias? Oh, yan ang ulam mo.
Like you, you.